Lakad lang tayo.
Oo. Ayan guys.
Nabalitaan niyo na po ba yung prayer uh, yung
Mag-hello guys ka nga. Hello guys.
My God.
<laughs> Guys.
Kami po ay kailangan ay pasalamat sa
Mabilis lang mamalengke doon pero <laughs> grabe ang tao.
Oo nga.
Ayan guys, namalengke kami sa Juliana. Oy, grabing usok ay.
Yan. Ang lakas pang patakbo. O, tingnan mo. Oh.
Emergency siguro. Emergency siguro yun. Emergency yun, pag ganun.
Kung emergency, dapat hindi siya gagano.
Emergency, nagbubusina siya eh.
Oo, nagbubusina nga.
Emergency yun, pag ganun.
Dapat, kung itakbo niya ng hospital, dito na siya dumaan sa gate one.
Hindi, baka dito sila sa banda dito. Hindi na pwedeng pumunta doon. Ang bilis.
O, iikot pa siya pag ganun.
Oo. Hindi, malay mo doon naman sa...
Meron namang hospital din, Ortigas.
Mahal daw doon.
Gate one?
Oh, sabi ni Ate Peng.
Ganon?
Oo.
Okay, sa saan pa siya tatakbo?
Parang private na daw yun. Sa ano?
Kasi kung pupunta siya doon, mas lalong malayo.
Sa Medical City. <laughs> Patay.
Patay na.
Ito guys, ang kapilya ng Iglesia ni Cristo. Nakita ko na naman. Ayan ang legs ni ate. <laughs> Namimiss ko si Yani pagka nag-ano ako. Iba na pangalan niya.
Sino?
Ka ni Yani.
Ano pangalan?
Pinagsama yung pangalan nilang dalawa.
Normal na.
Iba na naman ang pangalan.
Ewan ko, hindi na kami.
Ay, hindi naman ako nag-chat sa kanya ba?
Oh, sana hindi pagising sila do.
Di pa yun, oh.
Anong oras na kasi?
Six.
Minsan siguro maaga yung gumising.
Good morning na.
Hindi kayo nagsabi na namalengke kayo.
<laughs>
Kaya sabi ko, si Ate Marge kasi ma'am eh.
Ay, wag ako.
Pag, pagsabi ka agad, mga nasa quarter to twelve na na, pupunta raw kami.
<laughs> Wag ako.
Nung nainis ako dun sa matandang kaharap ko, panay ang tingin.
Kailan?
Hindi.
Ah?
Ano pa ngayon?
Na, nagagandahan sa'yo. <laughs> Nagandahan sa'yo yun. Ano ka ba? Oh, ang ganda ng legs ng babae.
Ganda pa.
Yummy. <laughs>
<laughs> Yung tanda na.
Sino pa ngang matanda sila ang mga ano eh.
Oo, no?
Mapanuri. <laughs> Kaya ako lumalayo ako sa matatanda. Mamaya bigla ka na lang <laughs> hawakan.
Ah, hindi naman yun. Ba't lang yung
Tingnan mo yung aso. Ang ganda ng upo niya. Oh.
nasa, nasa gilid pa talaga.
Nakakatuwa. Doggy! Doggy! Sarap maglakad pag umaga. Pero hindi ka papawisan kasi malamig. Malamig ngayon. Parang December. Sarado ang sarado ang bakery.
Ha?
Ah, doon tayo sa ano? Sa
Ah, sa, tawag nito, malunggay.
Malunggay. Masarap yun.
Hindi, bukas. Ayun, oh.
Hindi masarap dyan. Malunggay masarap.
Malunggay na lang.
Meron pa doon. Meron pa yan.
Oo, meron pa. Hanggang eight nga yun eh.
Mm-mm. Nagugutom na ako kasi kukunti kinain ko kagabi. Takal yung kanin ko. Walang tinapay. Ay, ang ganda ng bulaklak. Ayan guys. Dito yan sa Brookside. Cainta Rizal. Ang sipag ni Kuya, oh. Sipag magwalis. Buti dito may tagawalis.
Meron talaga.
Sa atin wala.
Ah, ano naman yun sa akin eh. Tingnan mo, malinis na yung area niya.
Kaya nga eh.
Ito ba niya?
Baka sa area lang nila.
Ayan guys, napakadaming. Saan yung ber Berming, ano yun? Yung, yung pinupuntahan nila?
Dito.
Oval daw, oval.
Ayan, dyan, oh.
Ah, dyan pala ang oval.
Ayun, oh, Oval Park.
Ano yun, may upuan doon.
Oo, parang, parang,
Park talaga. Oh, di pa ako nakakapunta dyan. <laughs>
nag-walking kami ni ma'am.
Di, di pa ako nakakapunta.
Dala-dala namin yung aso. Tingnan mo, ang linis na, oh.
Ayan guys, napakalinis ng kalsada dito oh. Pati ayan, ang linis oh. Ayan guys, ang linis. Ang ganda tingnan pag malinis.
Oo.
Ayan, very clean. Ganda ng bougainvillea na yun oh. Daming bulaklak.
Bulaklak talaga ngayon.
Magmamayo kasi. Flores de Mayo. Nabanat na naman ang aming mga buto. Dahil kami ay mahilig maglakad. Wala kaming high blood. Meron kami varicose.
Very good.
<laughs> Varicose. Pero high blood wala. Dahil kami, mahilig kami maglakad. Ayan guys, ganda ng bahay. Ayan. Kaya lang na may puno na malaki, nakakatakot pag tumumba. Ang laki ng puno.
Pag ano naman ang tumba.
Akasya.
Dapat pinutol.
Mabigat ang dala ni Jane. Yan guys, dyan ako nagpakulay ng buhok. Ayan. Diyan. Ah, ganda. Bye-bye guys.